So, ayun na nga guys, welcome back! Grabe. Yung title natin, bago natin panoorin yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ating video guys. Yun na nga. Grabe. Nananawagan na yung ano, uh, P D P Laban guys, na may teknik paano manalo lahat ng kandidato ng P D P Laban, katulad ng uh, request ni Pangulong Duterte na iboto ang kanyang mga senador. Uh, sampu, sampu ng kanyang mga inendorsong senador guys. Dapat manalo para makalabas na si Tatay Digong, tsaka mag-prepare na rin para pag nakaupo si Sara, nandyan na yung mga kaalyado niya. Palakpakan natin yan. Yun na nga, may tinuro na teknik paano manalo lahat sa gitna ng video na bago natin panoorin. Kasi kung ikaw ay ito talagang totoong D D S, uh, anti-Marcos, o mga taong dismayado sa pamumuno ni B B M na talagang sunod-sunod na kabulastugan na mga kabulastugan na uh, nalaman o nabulgar guys. Grabe. Tulad ng sa PhilHealth, uh, kinuha yung pondo para ipondo sa isang proyektong uh, funded na guys. Tapos daming blanco sa bike, uh, bicam. Kaya nga kung ikaw yung dismayado, tapos sa mga bilihin, sa mga nangyari ngayon, uh, sobrang mahal ng gas, bigas. Ito na, uh, wag niyo uh, putulin yung video, panoorin nyo ng tuloy-tuloy. Grabe. Ito na nga, panoorin natin. Yan na.
Yan ang atake nila. Kailan daw ni-rape? Ni-rape daw siya twenty fourteen. Kailan po siya nagkaroon ng cyber libel warrant po? twenty eighteen. Umalis po siya sa Kingdom twenty sixteen. Yet, nag-file po ng kaso twenty nineteen. May rape ba na maski police report? Wala. May rape ba na pati medical certificate? Wala. May rape ba na pati S M N I ipasara? Mga radyo, T V niya ipasara? Rape ba yan? Lahat po ng kanilang pondo po frozen. Anong kinalaman ng kanyang mga kumpanya doon sa kaso daw na rape? It's not about any case, but it is about rotten politics.
Kapag nanalo po ang P D P Laban, alisin po natin yung
Grabe, grabe guys, ha? Talagang ramdam na ramdam mo yung ano, uh, sinabi ni attorney. Grabe. Anong kinalaman nga ng kasong rape? No? Ipoprosen mo yung lahat ng ano nila, uh, assets. Grabe yung panggigipit. Guys. Tuloy natin.
Mga ayuda na yan. Yun pong kumukonsumo ng kuryente, dalawang libo isang buwan pababa. Pwede na po nating ilibre yun. Kapag ginawa natin yung two thousand pesos worth of electricity consumed in one month pababa, ang maseserbisyuhan natin no less than
Number one, Marcoleta. Lahat, lahat guys, lahat. Kung ganyan yung gusto ni Senador Marcoleta, lahat makikinabang, hindi lang yung mga uh, nakikinabang sa mga ayuda ngayon na iilan lang ang nakakakuha guys. Di ba? Dapat ganyan yung mga proyektong pangkalahatan, dapat yung pang buong bansa yung makikinabang, hindi yung iilan lang, di ba? Palakpakan natin yan. Tuloy natin.
twenty-seven million Filipinos. Parehas, walang korupsyon sapagkat diretso sa inyo. Walang makakapagpasikat kasi wala nang magbibigay sa inyo. Kasi ngayon, nagbibigay nang nagbibigay. Akala mo naman ang galing sa bulsa nila yung perang binibigay sa inyo. Tandaan po ninyo, isasabihin namin sa gabing ito, talagang tatanggalin nila ang Vice President. Isa lang paraan para mapigilan natin ang kanilang binabalak. Yung team na yon, ayaw na nilang makauwi si Tatay Digong dito sa ating bansa. Pero merong isang team pipigilan yung kanilang kagustuhan, P D P Laban.
Ito yung teknik natin para masigurado natin manalo ang sampo. Huwag
Ito na, ito na guys, pakinggan niyo mabuti to.
nyo nang dagdagan ng onse at dose. I-blanko nyo na ang eleven at twelve. Pwede ba yun? Akin pong imumungkahi na iamyendahan ang Data Privacy Act, Bank Secrecy Law, Foreign Currency Act para bigyan ng kapangyarihan ang ombudsman na imbestigahan ang bank accounts at mga tagong yaman ng lahat ng public officials kahit walang court order.
Naririto po kami lahat ngayong May twelve, twenty
Ulitin lang natin yan, ha?
Ng onse at dose, i-blanko nyo na ang eleven at twelve. Pwede ba yun?
Akin pong imumungkahi na iamyendahan ang Data Privacy Act, Bank Secrecy Law, Foreign Currency Act para bigyan ng kapangyarihan ang ombudsman na imbestigahan ang bank accounts at mga tagong yaman ng lahat ng public officials kahit walang court order.
Tama yan. Tama yan. J P Hinlo. Palakpakan.
Naririto po kami lahat ngayong May twelve, twenty twenty-five.
Vic Rodriguez, guys.
Ihatid po ninyo ang Duterte sa Senado nang maprotektahan natin si Vice President Inday Sara Duterte at maipaglaban natin at maiuwi sa lalong madaling panahon si Tatay Digong.
Duterte. Tama.
Ang the best president of the Philippines ever. Doktor ko, mo-focus ko sa pagka-doktor nako kay sa kadaghang problema sa nasod usahay ang health makalimtan.
Doktor Mata. Tingnan nyo guys sa baba yung number ng mga kandidato natin.
Tanawa, unsa may nahitabo sa pikas, unsay solusyon nila sa health? Kuhaan og kwarta ang PhilHealth.
Hmm.
Nya ihatag ang kwarta sa lain nga hinungdan nga dili health. Makatabang ba na sa health?
Tama.
Gikulangan na gani, gikuhaan pa. Ngano man, wa may doktor. Kay kung naay doktor mo, barog ta. Uy!
As your senator, I have authored sixteen laws.
Senator Bong Go.
I have principally sponsored eighty-two laws, including eighty laws for the establishment and upgrade of public hospitals.
Kung tapang yung kay Pangulong Duterte, ito naman ay malasakit talaga. Palakpakan. Senator Bong Go.
I have co-authored or co-sponsored one hundred eighty-six laws. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad: Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers.
Okay.
Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City, kung saan po'y pwede
Daming nakinabang ng malasakit. Guys, diba? Sobrang malasakit ni Bong Go talaga. At sa suporta ni Pangulong Duterte, sila, combine, combine yan sila. New Clark City, sinong pagawa doon sila, uh, doon ginaos yung uh, Asian Games na tayo yung namay, tayo yung namayagpag doon, guys. Diba? Tuloy natin.
na mag-aral at the same time mag-training ang student athlete.
Hmm.
Chairman din po ako ng Senate Committee on Youth. Sa mga kabataan, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito.
Diba? Ayos. Boto natin lahat to guys. Uh, uh, boto natin lahat yung mga kandidato natin. Uh, lalong-lalo na si ano, Jimmy Bondoc. Hindi lang nasali doon. Uh, Jimmy Bondoc, Bato de la Rosa. Baka natin yan. Number ten, si Jimmy Bondoc. Number twenty-two, si uh, De La Rosa. Bong Go, number twenty-eight. J B Hinlo, number thirty. Raul Lambino, thirty-four. Oh, diba? Marcoleta, Dante Marcoleta, thirty-eight. Doc Mata, number forty-two. Oh, di ba? Pastor Quiboloy, number fifty-three. Yan. Si Pastor talaga, biktima talaga ng ano, uh, panggigipit, guys. Kalain mo, nagawa niya yun. Eh, taging si Pastor Quiboloy lang yung gumawa ng plataforma para marinig yung sasabihin ni Sara at ni B B M. Pero ngayon, trinaydor siya. May kinaso, daming kinaso, tapos pinasara pa yung S M N I. Grabe. Si, di ba dati uh, tinatanggihan sila ng A B S C B N, G M A, tapos si Quiboloy lang yung nagbukas ng pintuan para doon magdiba, magdebate para marinig yung sasabihin nila doon. Tapos nakakalungkot, anong nangyari? Ginawa sa kanila. Tapos Vic Rodriguez. Grabe. Ito yung tapang, talino at malasakit. Grabe. Marami ng ano to. Uh, record breaking na yung talino nito. Tsaka galing at tapang, guys. Dapat makapasok yan sa Senado. Phillip Salvador. Ah, dito naman tayo. Talagang dati pa tong may ano, uh, pinakita na talagang hinahangaan niya si Pangulong Duterte sa pagiging uh, magaling. Isa naman sa ibang artista dyan na talagang convicted na ng mga ano, tapos pagbudots-budots pa. <laughs> So yun lang guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ating video. Maraming salamat. God bless!